Okay guys, pag-uusapan natin yung uh, may kita ba, uh, may lugi ba, or may tabla lang sa pagbaboy. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo yung mga experience ko, naranasan ko mismo <laughs> sa ganitong larangan ng negosyo. So una tayo sa kumita. Yes guys, kumikita po talaga kapag uh, sa pagbababoy. Yes, kumikita po talaga. Kaya nga po ako hindi huminto at, at tumagal ako dito. Siguro mga nasa seven years na ako guys, or six to seven years. So, sa fattening ako nag-start. So kumikita po talaga. Dahil kung hindi naman kumikita, so malamang uh, hindi ko na pinap- pinapatuloy pa. So yun po yung experience ko. Kumikita po talaga. So ma- masasabi mo na lamang kapag kumita ka, so masasabi mo na lang, ay, mapapangiti ka na lang. Yes, mapapaganon ka, success. So may time din na nalulugi ako. Yes po, totoo po yan. Ah, yung tinamaan po ng virus yung lugar namin, ah, dinaanan ng virus. So siyempre guys, ah, para hindi mas malaki yung lugi ko, ah, dinispatcha ko agad yung mga baboy ko. So sa murang halaga lang po. So doon pa lang, ah, nasa two hundred or mahigit yung nalulugi ko doon <laughs> guys. So totoo yan. Kasi nga, ah, kaysa namang wala talagang mapakinabangan, so dinispatcha ko muna lahat ng inahin, iniwan ko yung fattening, yun yan, yan, yan yung mga yung fattening ko ngayon. So ready for harvest na yan, hinihintay na lang natin yung buyer. So lugi po talaga ako doon. So siyempre, ah, nakakalungkot, nakakadismaya, pero overall, ah, okay lang. Eh, ganun po talaga ang life. Hindi lahat eh, sasangayon sa atin ng panahon. <laughs> So meron bang tabla? Ah, kumbaga bawi lang. Yes po, meron. Ah, example na lang, yung time na baguhan pa lang ako. So mali ako ng kalkulasyon sa panahon. So wrong harvest. Kumbaga hindi uh, season yung harvest ng fattening ko. So mura ang bilihan. Mura po talaga, as in ikaw, ah, ikaw pa talaga yung maghahanap ng buyer, kung saan saan ka na naghanap ng buyer para lang mai release yung alaga mo. So pag mga ganun, maraming supply, tapos ah, wrong timing yung harvest. So mura po talaga, bumababa. Buti nga ngayon may mga lugar na ah, mataas pa rin, pero may lugar pa rin talaga na ang baba ng live weight, yung fattening. So yun, mga pag maganon, ah, Talagang bawi lang. So, yun. Ah, wrong timing. So, na, nabili lang po yan guys. Do-, nung naranasan kong time na yon is hundred to hundred five per <laughs> kilo. So, ah, hindi pa rin ako tumigil kasi nga, ganun naman talaga. Eh, dapat maunawaan din natin yung, ah, takbo ng buhay. So, go pa rin. Hindi ako sumuko. So, ngayon, ah, tinotal ko lahat ng ano guys, tabla lang po talaga. Hindi bayad yung pagod mo, hirap. As in, yung puhunan lang na ibalik. So, ngiti pa rin, okay lang, ganun talaga. So, ngayon, ah, start tayo. Ah, kumbaga, medyo tahimik na yung lugar namin. Tsaka may iniwan akong fattening na pag ito, pag nag-survive, hindi tinatamaan ng virus sa lugar kasi dumaan yung virus. So, nag-survive yung mga fattening ko guys. So, ibig sabihin, ah, pwede na ako bumalik sa pag-iinahin. So, balik tayo sa pag-iinahin. Madali lang naman bumalik sa pag-iinahin dahil meron na akong, ah, kulungan. So, naka-ready na po ito. Laman na lang yung kulang. So, meron na akong start na dalawa doon. So, yung, ah, panimula natin. So, madali lang yan guys. Lalo na kapag, ah, hindi tayo, lalo na ngayon medyo, medyo malamig na, hindi na gaano kainit. Pero, meron po talagang time ngayon, yung time ngayon na parang, ah, nakakasama sa mga alaga natin. Yung biglang nawawala ng gana kumain, parang, ah, kahit binibigyan mo ng feeds, parang tikim-tikim lang. So, sa, ang duda ko niyan is, ah, sa panahon, pabago-bago yung panahon. So, bigyan, ah, nakakatulong po yung pagbibigay ng mga food supplement, mga vitamins, minerals, yan. So, ngayon guys, ah, yung fattening natin, kapag, ah, nakaranas ng ganun, so, vitamins po, mag-inject po kayo. Vitamins lang, so hindi naiiwasan. Minsan sa feeds din, change feed agad. Okay lang naman kahit mag-change feed kaagad kayo. Halimbawa, ah, iba yung brand na gamit mo ngayon. So parang nawawala ng gana. So pwede kayo bumili ng ibang brand. So haluan nyo lang konti, unti-untiin nyo lang, huwag yung biglain. Para hahanapin natin kung saan yung gagana yung mga patining natin. Ito tandaan nyo guys, hanggat hindi nagkakasakit yung mga alaga natin, hanggat, ah, magana sa kain, lalaki at lalaki yan guys. Talagang tuloy-tuloy po ang laki niyan. Kapag ang alaga natin is ganado lagi sa kain. Kahit bans-, nabansot na yan, basta naga, ah, gumana kumain yan, makakabawi po yan. Dito sa, ah, three to four months yan, makakabawi po yan dyan na edad.
Basta ganado lagi. So pag ganado, pag, uh, para ganado lagi kumain, so kailangan po talaga natin magbigay ng vitamins. Any brand ng vitamins guys, makakatulong. Uh, monitor din sa mga alaga natin, baka may plema na. So isa sa dahilan kung bakit wala nang gana kumain, may lagnat. So nakamonitor tayo. Pag mga ganun, uh, antibiotic agad. So Alamycin, Sustalin, any antibiotic basta yung uh, pangontra sa mga plema, ubo, sipon, yan. Alamycin lang kasi tsaka Sustalin yung uh, karaniwan kong ginagamit. So yun po yun guys. Uh, meron pong kita sa baboy, meron pong lugi. Ang lo, uh, alam nyo na, in-explain ko na kung saan, bakit nalulugi, at, at uh, in-explain ko na kung bakit uh, tabla lang. So wrong harvest po yun sa panahon at uh, mura ang bilihan. So wala sa timing. Ang tamang timing po talaga sa pag-harvest noon, uh, pag pumasok na yung November, December hanggang January yan. So ngayon kasi parang nagbabago, maabot ng February. So ngayon, uh, tapos uh, May tsaka June. Yan, pasok pa yung June guys ngayon, June. June, July. So pagdating June, July pwede pa. Pagdating ng August, medyo alanganin na po talaga ang price niyan guys, pabago-bago. Bababa po talaga hanggang ano yan, October, October. So November nga hindi pa ganun kataas kaagad yung uh, live weight. So depende na lang sa mga lugar talaga na tinamaan ng virus, dinaanan ng virus, eh medyo mahal. Tumataas kasi nga uh, kulang sa supply. So dito sa lugar ko, uh, natutuwa nga ako dahil hindi na katulad dati na one hundred per kilo, one hundred five. So, so kapag umaabot ng one hundred twenty per kilo, masayang masaya na ako nun guys dati. Talagang ang saya-saya ko na. Ganun rin naman ang price ng uh, karne. Ganun pa rin hanggang ngayon. Pero ang feeds tumaas po talaga. Talagang tumaas po talaga ang feeds. Ang laki po ng tinaas ng feeds natin ngayon. So, kaya pag nagpatining, uh, monitor, alagaan ng mabuti, magdagdag ng mga vitamins para iwas magkasakit guys. Dahil yun po ang isa din sa ikakalugi natin kapag nagkasakit yung fattening natin. Ako guys, uh, naranasan kong mawalan ng inahin. Sa inahin po talaga, naranasan ko po talaga na hindi ko pa, hindi ko alam talaga, hindi ko ma-detect kung ano yung sakit. Hindi po virus. Bigla na lang uh, nanigas, kumbaga parang inatake yata yon. Pero hindi ko talaga alam yung cause. So pinag-aralan ko talaga yan, research ganyan. Pero sa fattening, never po ako nawala ng fattening.
Diyan po ako nagsisimula guys sa fattening. So never ako namatayan ng fattening. As in wala po talaga, buhay po lahat. Pero yung mga bansot, ah, nakakaranas ako nagiging bansot sa mga one month, two months, yan, ganyan, nakaranas ako. Lalo na pag binibili lang yung biik, hindi natin alam na ano yung pinapakain, kung paano inalagaan, kung ano na yung mga binibigay na vaccine, vitamins. So pagdating sa'yo, at doon ang problema. So kadalasan nangyayari yan, doon nagkakaproblema, nagtatae, nawalan ng gana, hanggang sa so namamatayan ka. Ako never ko talaga na-experience sa mga biik, ah, sa mga fa-, gawing fattening. Sa inahin, sa inahin, sa biik dito, sa mga, naranasan ko po talaga mawalan. Pero sa fattening wala po talaga. Wala ako, wala akong maalala. Pero sa inahin, yun. Nabawasan talaga ako ng inahin dati. Ah, wala namang virus pa nun. So kaya ngayon, ah, medyo gamay na natin ang pagbababoy. Gamay, ah, as in gamay ko na po talaga guys yung pagbababoy. Ang problema lang po talaga eh yung virus na walang vaccine, tapos yung panahon pabago-bago. Ito, ah, uulitin ko to guys, yung ano, yung buong kulungan ko, babalutin ko to ng ah, net na pinakamanipis kahit, ah, langgam mahirapan pumasok. Meron akong, meron na akong ah, nakanvas na ibabalot dito kahit langaw hindi makakapasok, aso hindi makakapasok, manok hindi makakapasok. Kumbaga ako lang ang pwedeng, ah, makakapasok. So yun guys, ah, kung nais mo po talagang, ah, maging successful dito sa pagbababoy, so kailangan mo talaga po pag-aralan lahat. Kung gusto mo po talaga mag-expand at maging success. So yun lang po ang mga na-experience ko. Kasi ngayon, ah, okay na sana guys, success na po sana, sana, kaso dumaan yung <laughs> virus. So, so balik sa umpisa. Ay, wala tayong magagawa, eh, virus po yan eh. Ah, kahit gobyerno walang nagawa sa virus na yan eh. No, sad to say lang, ah, hindi pinansin yung, yung A S F na yan. Meron na sana yung vaccine, kaso inadlangan. So hindi natin alam kung anong motibo nila dahil bakit sa ibang lugar meron ng vaccine, ba't sa atin sa Pilipinas eh, wala pa. So sino ba pwedeng sisihin sa mga ganyan? Eh, siyempre ang pwedeng kikilos lang yan guys, ang gobyerno. Pag mga ganyan na yung pandemic na po yan sa mga alaga natin, yung virus eh, yung A S F. So ang tagal na po niyan. Ngayon meron pa ba, meron na bang virus? Ah, meron na bang vaccine? Wala pa. So yun lang pwedeng gagawa niyan kundi yung mga nakaupo, mga opisyal. Yan ang dapat po talaga ang kikilos niyan. Hindi ang gobyerno. Ang gobyerno kasi is buo yan. Yung mga nakaupo sa gobyerno. So kaso, eh, wala tayong magawa. Puro dakdak na lang tayo. <laughs> So, Malay mo ba, magkaroon na ng vaccine, lahat ng anumang virus sa ating mga alaga, eh, kampante tayo sa pag-aalaga ng pagbababoy. So, ayun lang guys, maraming salamat po. Uh, medyo mahaba na, paki-watch na lang ng maay, uh, maayos yung video. Ito paano may matutunan kayo. So, kaya nga sinishare ko sa inyo yung mga natutunan ko guys, dahil hindi po biro ang pagbababoy. So, ang alam lang natin, ah, uh, tamang pakain, tamang alaga. So, hindi po ganun ang reality. So, yun lang guys, happy farming and God bless.